Letters on the sky, burning in your eyes. You look at me, babe, I wanna catch on fire. Buried in
This is Ester Balasabas, your Mother Earth. Hello guys! Ngayon, meron na naman akong panibagong ipakita sa inyo para sa kay Virgie. Masayang masaya sila nung ibinili ko na sila ng mga tsinelas nilang buong pamilya. Kaya ngayon ay pauwi na kami. Sasamahan nyo kami guys. Pero baka bago pa kayo sa aking channel, ayan, like na, merong share. Share na para makikita sa lahat ng mga friends nyo kung anong mga nakikita at nalalaman nyo. At syempre, huwag kalimutan subscribe at may bell sa gilid. Ayan, pindutin na at hit na yung all sa itaas para ma-notify kayo sa lahat ng mga bagong videos na i-upload ko. Kaya guys, tara na, samahan nyo ako sa pag sama nila Virgie mamili ng groceries na naman kasi kulang daw sila ng groceries. Dahil nabili na namin yung tsinelas, kaya dito na naman tayo sa groceryhan guys. Tara guys, samahan nyo ko. Samahan na naman natin sila guys papuntang Puregold para bibili ng groceries. Tara guys! Ayan, dahil kulang din sila sa pangangailangan, yung pinaka-importante lang talaga guys ang ating kukunin. Ayan, kumuha sila ng biscuits, yun talagang gusto nila ang ibigay natin. Ayan, tapos ayan, gatas, kumuha din silang gatas at asukal. Magaling din ng mga bata to. Alam talagang importanteng pangangailangan. Ayan, birch tree ang kinuha nila dahil masarap naman talaga din ang birch tree. Ayan. Yun, kaya dito na kami sa Puregold ng San Carlos City, Negros Occidental. Ayan, tapos, ano pa, tingnan natin guys kung ano ang kukunin nila. Ayan. Tapos, ayan, gusto din nila ng mga drinks. Ayan, kumuha sila ng Dutch Mill. Wow. Ayun, Dutch Mill. Sige. Ilagay natin sa lalagyan para iisa na lang itong. Ayan, masayang masaya si Virgie guys na makatikim siya ng Dutch Mill. Ayan. Tapos, ayan, kumuha sila ng sabon pampaligo. Ang galing din, mga importante din ang kinuha. Ayun. Tapos, samahan natin guys. Ayun, saan na naman sila magpunta. Ayun, sa mga shampoo. Okay. Hindi siya bumili ng shampoo. Siguro alam niya. <laughs> Siguro alam niya yung... Ayun, kumuha pala siya ng shampoo. Ayun.
Yan, hayaan natin sila guys kung ano talaga ang kukunin nila. Ayun, pumunta sila sa mga dilata. Kumuha, ano bang kukunin nitong mga batang to? Yan, tingnan natin guys. Ayan, meatloaf ng Argentina. Yan, Argentina, baka naman. Ayun, Argentina meatloaf. Masarap talaga din yan. Ano ba yan? Lucky. Ayan, Lucky seven sardines. Baka meron dyan. Baka naman. Ayan. So, sardinas. Bumili din sila ng sardinas, guys. Tapos, ayun, sabon. Sabon panlaba. Ayan palang gamit nila. Ayan. Okay. Guys, ang mga kinuha din nila, mga responsable din ng mga batang ito. Kasi ang mga kinuha nila sa groceries, ayun talagang mm, pangangailangan nila. Alam din naman kasi nila na konti din lang ang um, gagamitin nila na pera. Napakamatalino din ang mga batang ito at napaka masabi nating mga responsable. Kasi kahit nasa ganitong edad nila, ay marunong na silang pumili sa mga pangangailangan. Pero di nila alam na pagkatapos nilang bumili ng tsinelas ay pupunta kami ng uh, Pure Gold para maggrocery. Ngayon na lang nila nalalaman pagkatapos ng bumili ng tsinelas nang sinabi ko na um, pagkatapos natin bumili ng tsinelas ay punta tayo sa grocery store. Ayan. O, makita natin na masayang masaya sila. Kumuha sa kanilang mga pangangailangan at inuna talaga nila yung kailangan sa bahay. Napakagaling din ang mga batang to. Kaya masabi nating responsableng mga bata. At sana lumaki sila na makapagtapos sila sa pag-aaral. Kahit naman lang yung tatay nila ay nagtitinda lang ng isda. Pero kung tutulungan din nila na mag-aral sila ng mabuti, ay alam ko makapagtapos din sila sa kanilang pag-aaral. Ayan. Magaling din silang pumili. Kaya makikita din natin sa bakas ng kanilang mukha na masayang masaya sila na mayroon man lang tumulong sa kanila.
Ayan. Magaling silang magpili sa kanilang mga pangangailangan. Kaya yon, may patutunguhan talaga ang magagaling ng mga bata na to. Tapos, ayan, Pride. Pride bar pala yung gamit niya. Okay. Ayun, ngayon, samahan natin sila guys. Ayun. Tapos nang bumili, kaya ayan na tayo sa ating bayaran. Yun. Oh, 'di ba? Mga magagandang receptionist. Ayan. O, ngayon, dahil wala silang ulam, ibili din natin sila ng ulam sa Crispy King. Ayan. Ngayon, syempre, pipila na tayo.
Thirty.
Bali, tag twelve ang rice. Tapos, miss, limang piraso. Pwede may paa ba lahat?
Unsa nga part, ma'am?
Paa?
Paa?
Oo.
Pila ka paa?
Ayan, lima. Yan, mainit pa ito guys. Kaya masarap na masarap itong Mister King. Ayan. Lima, so two hundred, miss, no? Ayan, miss. Thank you so much. Miss, pwede may resibo lang. Ayan guys. Sa tag forty, tapos limang piraso, kaya two hundred pesos ang ating nabayaran. Ayan. Ngayon, picture muna sila. Picture daw. Oo. Picture din naman kasi makikita natin sa mga mata nila, nakikita sa bakas ng mata nila na sila ay masayang masaya. Diba guys, napakasarap ang pakiramdam pag makatulong, lalo na kung sa mga bata talagang nangangailangan. Ngayon may tsinelas na si Virgie at Crispy King pa. Ngayon, gabi na, pauwi na kami. Kaya gabi na kami nang dumating sa bahay. Gabi na at madilim pa naman ang kanilang daan. Uuwi na sila pero kailangan kong ihahatid.
Napakadilim pa naman ang lugar nila. Ang dilim ng daanan talaga nila. Kaya kailangan kong ihatid dahil sa yung mga binili namin ay ibigay namin sa kanilang mga magulang. Pero naku, walang ilaw talaga. At wala ding buwan, kaya madilim. Guys, nagustuhan niyo ang video, paki-like naman. Merong share. Paki-share na para makikita sa lahat ng mga friends nyo kung anong mga nakikita at nalalaman nyo. At syempre, huwag kalimutan subscribe at may bell sa gilid. Ayan, pindutin na. At hit na yung all sa itaas para ma-notify kayo sa lahat ng mga bagong videos na i-upload. Kaya guys, thank you for watching. See you next vlog. Bye!
But you. I want nobody but you. I want nobody but you. I want nobody but you.